Days before, mayroon na akong ano, and I knew that there was this communication. Oh, sige, makita tayo doon after, before the announcement of it will be on Tuesday. Kaya on Tuesday, hinintay namin, wala. Alam ko lahat yan. Sabihin mo sa kanya, alam ko. Days before, mayroon na akong na oh, sila Loida yan. Loida, pati itong mga Duterte haters. May complete transcript na ako sa kanila. Alam ko, sabi ko, kaya sabi ko,
Thank you, sir.
basta marami kang kaibigan na sikat. Kaibigan mo si Putin, kaibigan mo China. Alam mo kaagad. Sige.